Hello guys.
ما فطرتوش يا باسم؟
Ayan.
ما فطرتوش؟
Kami gagala ngayon.
أنا أكلت حاجة خفيفة.
Ngayon ay holiday. Sino pili yung sila sa holiday?
لسه والله.
Hindi ko alam <laughs> yung. Kami ay mag ano sa tabing dagat. Doon kami manananghalian.
Medyo matagal kami ngayon guys hindi nakagala. Medyo matagal kami ngayon hindi nakagala eh. Ngayon lang uli. Siguro ilang buwan din. Kaya ayan, medyo na-miss ang labas kasi alam nyo na tuwing Huwebes gagala kami. Dito na tayo sa
نقعد هناك بس ولا هنا؟
Ayan na tayo guys. Dito na tayo. Tamo, daming tao na.
في هوا يعني. عايزين نقعد يعني في مكان شمس بس.
Ayan. Tayo magpa-parking na. Ngayon, maraming parking. Pero mamaya, wala nang parking. Dito tayo uli sa favorite na lugar ng aking mag-ama. Dito ang gusto nilang parating
عشان
puntahan dito. May mga ibang lugar naman, marami.
Ayan guys, ikakabit na nila ang ating tent. Ayan. Dahil sa taglamig ngayon, magagamit tayo ng tent. Pag tag-init, wala. O, ayan. Tingnan nyo guys, oh. Ayan. Madalas yun ang makita yan, mapanood yan. Kasi sa mga video ko, pag nagagala kami, punta kami ng park, dito kami kasi yan favorite ano nung aming tatay. Mas gusto niya dito, komportable daw siya pag nandito siya. Ayaw niya sa iba. Ayan.
Makatayo na ng konti.
Maano sa loob, hindi ka lalamigin kahit taglamig na taglamig talaga. Tanggal nga ako ng ano diyan kasi mainainitan ako. Pero pag lumabas ka, grabe ang lamig.
Hindi mo akalain guys, sa plastic na yan, oh. Para kang nasa loob ng ano. <laughs> Mainit kasi sa loob.
بقول لك ايه؟ ثواني ثواني.
Ayan, ready na. Pasok na tayo at tayo'y kakain na.
Ayan, may bagong dating.
<laughs> Ayan, may bagong dating, oh. Maglalatag lang sila ng kanilang kumot. Ayan ang kanilang kumot. Ayan, upo na sila niya. Kakain din sila niyan. Oh, mga tao dito, may mga bitbit na pagkain yan. Tulad namin, ayan, kakain na kami. Oh, ayan ang aming pagkain. Yan yung ginawa kong maluba. Ayan, binaon namin yun. Ayan ang aming pagkain. Ayan, tataob na natin yan guys. Ayan yung maluba. Kaya tinawag na maluba siya kasi tinataob. Yung iba, naiilog nila, yung nabubuo ba, yung iba dumidikit. Ayan, oh, ayan, nataob na siya. <laughs> Ang tatay natin ang magbubuhat. <laughs> Ayan, oh, ayan na siya. Tanggalin na natin yung cover kasi mainit yan guys. Mainit, di mo siya mahawakan. Oh, ayan na siya. Ano na ng ating tatay kasi mainit siya. Mainit siya, ayan.
Uy, si Karab.
Oh.
<laughs>
يعني مرة يشوط ولا هم على طول؟
نستأنسه بس.
Ayan na guys, yung ating maluba. Dumikit siya, hindi siya nabuo. Ayan siya. Kain natin siya ng with yogurt. Ano ya behind?
ودي قاعدين في المية بالظبط، قاعدين في المية بالظبط، فرشين الكراسي في المية، في الخشبة، فيلا طوبة.
المية حلوة عالية، طالعة لحد هنا، طالعة لحد هنا حلو.
Kain tayo guys.
حران هنا يا عم.
Ito na yung ating ginawang maluba. Teka, meron akong guantes kasi gusto ko magkamay. Gusto ko magkamay.
Saan ang guantes ko?
معرفش انتوا كلكم ليه خايفين من الهوشات؟
من إيه؟
انتوا كلكم خايفين من الهوشة، تبعدوا من أي طريقة الهوشة. لما تعرف هو هيضرب خلاص ده يعتبر تبقى عندك.
هو جاي يستمتع وانت جاي تستمتع.
ماشي، لكن إحنا جيت فرشنا هنا، إحنا قعدنا، إحنا بنقعد ناكل يعني ولا
ماشي. ماشي، ما مش حلو، مش ملك ليك يا
Guantes tayo kasi kakain tayo ng magkakamay tayo.
مولك، لكن كده يعتبر إيه؟ ازعاج، public disturbance.
Kamay tayo guys.
Okay، يعني ينفع واحد يمشي يعني يجري مش لابس هدوم؟
وانت صغير كنت بلاعبك كده، نقعد نشوط وتيجي عند الناس ونقول معلش.
May buwelo tayo. Minya bigwanta.
رحت إيه يا عم؟ لو أنا بس الفراخ ده، الله ده فراخ ليه؟
Init.
هذا فيه بوتو ولا كله boneless؟
Di may soup ada fresh.
أنا بسألك.
شوفي شوفي
آه لا.
Sada kami lah mga natata. Pag-am na buwan. Ito guys, kinakainan ng yogurt. Yogurt.
جلد الفراخ مش حلو.
Hello Mel.
شنو شنو مش حلو؟
جلد الفراخ مش حلو.
ما استواش كويس. ما استواش.
Yan na din. Ang tagal ko na hindi gumawa nito eh.
مبسوط مبسوط بقول لك.
Mama, bastot manakil.
قلت لك ما تتخضش، ما أنا قلنا ما تتخضش. اسمه باسم اهو، قول له اسمه باسم، قول له باسم.
نعم؟ شيل. مش غير بس واحد هنا هو أنا. أنا أول شايف ده حلف الكورة، حلف علينا كده بتحاول أو احول.
Patatas.
هو في جول، هو واقف جول بيشوط عليه.
أنا عجبني الرز، الرز حلو.
كان واقف.
يعجبني الزبادي.
كمان روس.
بس بصي، أنا عجبني الزبادي، عجبني الزبادي.
ماله؟ أنا لك رز حلو.
هديك كمان راس.
أيوه، واحد رز واحد بطاطا خليك.
بطاط.
بس خلاص في كل فلاور كفاية.
خد بطاطا، خد بطاطا، خد بطاطا.
في
طب خد اهي.
انت.
بس عندي.
ها؟
بس عندي.
Ayan guys, dahil nakatapos na tayong mananghalian, tayo ay magpapainit naman, tayo ay magtiti. Si aming tatay ay magtiti, kami ay, yan, Nescafe. Yan, gawa tayo ng para kay Bunoy. Yan, Nescafe sa kanya.
Chai!
تاخد المعلقة؟
Ah, atin eh. Ah, Bunoy, oh, ginte. Kalini talabesa, basim? Kalini, oh. At itong akin ay, sige na nga, magganito na nga rin ako.
يا كراسي <laughs> ماتينات.
Ang dami. Ayan, okay na siya.
Ayan guys, dahil tatapos na tayong kumain, ayan ay tayo maghihimagas na. Ayan ang basbusha at yan ang kunafa. Yan ang sweet ng Egyptian sweet. O guys, dito na magtatapos ang ating video. Pero may karugtong pa ito guys. Gagala kami, gagala tayo. Ayan, thank you for watching.
Ayan guys, tayo'y manghimagas ngayon ng kanilang sweet. Ayan ang basbousa. At ito ang kunafa. Ayan, kunafa yan sa kanila. Ayan guys, pakatapos natin kumain, tayo ay lalabas ngayon. Pero sa next video ko na yung guys, abangan ninyo. Dito na magtatapos.
Ayan nga guys, dahil tapos na tayong kumain. Ayan, magti-tea na naman tayo. Dahil sa malamig, tayo ay magpapainit. Ayan, gawa natin ng Nescafe si Bunoy. Ayan, gawa natin siya ng Nescafe at ang tatay ay tea. Ayun, ang kanyang tea. Ayan, magti-tea siya. Ayan. At si Bunoy, yan, 3 in 1. Yun ang kanya. At ako rin, nag-iisip pa. <laughs> Pero may nakaready na akong mainit na tubig. Ayan. Ayan, mag-Nescafe na rin daw ako ulit. <laughs> Yan, iniiwasan ko na sana mag-inom ng 3 in 1. Pero bihira naman na ngayon ako uminom. Ngayon lang kasi nga malamig ngayon sa labas. Ayan. Kaya inom tayo. O, tignan nyo guys, dati hindi ko naiinom yan ng walang asukal. Ngayon umiinom na ako ng walang asukal. Ayan, hindi ko na siya nilaada ng asukal. Dati kasi hindi ko mainom yan eh. Nalagyan ko pa yan mga dalawang kutsarita. Ayan na ang ating sweet. Oh guys, pakakain natin. Pakakain natin itong sweet, makainom ng tea. Lalabas na tayo. At dito natin, maabangan nyo na lang sa second video. O dito na magtatapos guys yung ating video. Ano, thank you for watching.